Holiday season na naman. Nagbibigay ng bonus, magpapasko, New Year, Chinese New Year. Mataas ang demand ng baboy, kaya mataas ang bilihan ng ating mga baboy. Pero malamig ang panahon. Kadalasan, nagkakasakit ang mga baboy natin dahil sa lamig. Paano din na ma-maximize ang kita natin sa ating mga baboy sa panahon na ito? Yan ang topic dito sa PIGaralan Natin. Para sigurado ang kita natin sa panahong mataas ang bilihan ng baboy, siguraduhin nating maiwasan ang sakit ng ating mga alaga. Ika nga, prevention is better than cure. At pinakamainam na pang-iwas sakit sa panahon na ito ay yung kombinasyon natin ng Elec V at Multi-V. Ang Elec V ay kompleto sa lahat ng electrolytes na kailangan ng mga baboy na si stress at ang multivitamins naman ay kompleto sa lahat ng vitamins mula water-soluble at oil-soluble vitamins para mas malakas ang kain, magana, masigla ang mga baboy. Sabay natin ipainom ang isang sachet ng Elec V at Multi-V, tig isang sachet sa isang galong tubig at ipainom hanggat kailangan ng ating mga baboy. Kung gusto natin ng injectable na multivitamins, meron tayong Norovit. Ito yung kompletong vitamins A, D, E, B complex ng ating mga baboy. 0.5 ml sa mga biik, 1 ml sa mga fatteners, 5 ml sa mga growers, at 10 ml sa mga breeders. Yan yung mga inahin, dumalaga, at mga barako. Sa bawat pagtatae o nagsimulang magtae ng ating mga biik, painumin kaagad sila ng ating Amoxil V. Ito ay pure and concentrated na amoxicillin na talagang napaka-effective para sa lahat ng scouring bacteria ng mga baboy. Ihalo ang isang sachet sa isang galong tubig at ipainom mula 5 hanggang 10 hanggat nagtatae pa yung mga baboy natin. Pwede itong sabayan ng Elec V para maiwasan yung dehydration. Sa mga fatteners or mga winawalay ng mga baboy na nag-uubo o nagsimula palang mag-hatching, painumin kaagad sila ng Doxav. Ang Doxav ay doxycycline na na-absorb ng respiratory tract ng mga baboy kaya very effective sa ubo, pneumonia or hatching ng mga baboy. Ihalo ang isang sachet ng Doxav sa isang galong tubig at ipainom mula 12 to 14 days o hanggat nakikita niyong nag-uubo pa ang inyong mga baboy. Kung gusto niyo naman ng antibiotic na merong lamang vitamins, meron tayong Doxylin Gold Premium. Ito ay may kombinasyon ng doxycycline at thiamulin. Ito ay synergistic combination para mas malawak ang mikrobyong napapatay ng ating antibiotic na ito.
Ito ay may kasabay din na vitamins A, B12 at vitamin C kaya pampatibay sa immunidad, pampaganang kumain at pampa-energy ng mga baboy kahit na sila ay may sakit. Ito ay mainam na binibigay sa mga minumove o nililipat ng mga baboy, mga bagong walay ng mga baboy, o yung mga baboy na nakikita mo ng simptomas ng pneumonia or scouring. Ihalo ang Doxylin Gold Premium, yung isang sachet nito sa isang galong tubig at ipainom ng hindi bababa sa 14 days o hanggat nakikita niyong nagkakasakit pang ating mga baboy. Kung ang preferred naman ninyo sa inyong gamutan ng inyong mga baboy ay injectable, meron tayong Alamycin LA. Ang Alamycin LA ay oxytetracycline long-acting, kaya isang injection lang, sapat na at tumatagal na for 4 days. Ito ay broad spectrum, kaya ito ay epektibo mula scouring hanggang ubo at pneumonia ng mga baboy natin. Ang dosage ng Alamycin LA ay 1 ml sa bawat 10 kilo ng mga baboy natin. At dahil ito ay long-acting, ang isang injection ay sapat na sa 4 na araw. Kapag hindi pa nakuha sa isang injection ang sakit ng inyong mga baboy, ulitin lamang ito on the 4th day. Pero ang pinakamainam na pang-iwas sakit ng ating mga baboy ay ang paggamit ng disinfectant. Kapag regular ang pag-disinfect ng ating mga kulungan, naiiwasan natin ang mga sakit ng mga baboy. Maaari tayong gumamit ng ating Protect Plus or Protect Plus Gold. Sa Protect Plus, dahil ito ay liquid, gamitin naman natin ang 5 ml sa isang litrong tubig. At sa Protect Plus Gold naman, dahil ito ay powder, 5 grams sa isang litrong tubig. At ihalo natin, ang contact time nito ay hindi bababa sa 10 minutes bago banlawan. Yan ang tamang pag-disinfect para siguradong walang mikrobyong natitira sa ating mga alagang baboy. Mahalagang maagapan ang stress ng mga baboy dulot ng pagbabiyahe o di kaya pagbabakuna. Kaya para maiwasan yung lagnat at pagkasakit ng mga baboy pagkatapos ng bakuna, magbigay tayo ng Para-V. Ito ay paracetamol na papababa ng lagnat at pain reliever para hindi tumagal ang stress ng mga baboy natin. Ihalo ang isang sachet sa isang galong tubig at ipainom sa mga baboy na bagong bakuna o bagong biyahe. Panatilihing malusog at masigla ang inyong mga alaga para sigurado ang kita. Bigyan sila ng mga produkto ng San Miguel Animal Healthcare. B-MEG Vet approved na, abot kaya pa. Ito si Dr. Eugene Mende, alagang B-MEG, alagang number 1.